Yan mga tol, no? Ah, patuloy po kami ngayon sa paghahanap ng daanan, no?
Maghanap pa rin tayo ng daanan palabas. Sa lahat ng mga sumuporta at nanood sa mga video ko po, maraming salamat po. Silent viewers po, solid viewers, napaka thankful po ako. Maraming salamat po. Lalong-lalo na sa mga O F W viewers natin. Maraming salamat po. Hindi ko kayo maisa-isa. Sobrang dami nyo. Sobrang thankful po ako sa natulungan nyo pa rin akong uh, tumaas ang bahay ko. Kasi maliit pang bahay ko.
May nag-usap dito doon. Tata, yan.
Nak, nak.
Ah, ano, sunod ka lang ano, sa mama mo. Ako dito. Parang kinagat ako ah.
Ako po ka nak.
Ay, mga tol, no? May nag-usap doon, no? Tanan ka. Parang may inuubo dyan doon ah. Mag-ingat ka. Yan. Yan. Ito sobrang hirap namin dito mga tol. Dito po kami ngayon sa ano, sa sobrang ano po dito, critical na area mga tol. Ah!
So, ano?
Okay, hawakan mo, tol, yung kamera.
Titirahan siya ni Elektra.
Tol. Sige, kakapang. Manang patay na ni, patay na. Ano, ako mo nagapang, ikaw.
Yung gapang.
Sige, gapang.
Sunod, sunod sa akin.
Sige, dahan-dahan. Ah. Sobrang hirap po dito mga tol. Ah. Sobrang hirap dito sa daanan mga tol. Si Jenny nga. Oh. Ayan po. Sobrang hirap po dito kasi gumagapang po kami dito palabas mga tol. Gumagapang po kami dito mga tol sa paglalabas dito. Ah. Ano yun? Putok yun ah.
Marami na nagpapaputok dito.
Sobrang hirap po dito ang daanan namin dito mga tol. Kaya ginagapang namin yung ginagapang namin yung daanan dito. Kaya sobrang hirap dito mga tol, no? Ayan, may putok.
Marami nagpapaputok dito. Ano?
Yung anak mo.
Sunod ka sa akin na. Ingat ka na, ingat ka. Kasama mo. Uy! Oo, dahan-dahan ka, Elektra. Dahan-dahan ka.
Tala, huwag kang ingay, may tao doon. Ayan po yung tao.
Tirahin mo. Tirahin mo.
Tara, lapitan natin ng kaunti.
Tirahin mo. Ako na dito. Ako na hawak sa kamera mo.
Patay, patay.
Pati na mga putok dyan! Pati mga putok ng baril!
Ay, ano ito? Ayos na. Ah. Yan ang bagay sa'yo. Dito, dito mo. Yung anak mo, tol. Yung anak mo. Bakit dito may maraming putok dito, mga tol?
Siguro na na nalaman na nila na may mga vlogger na nakapasok yun.
Oo. Nakapasok.
Nak, magtago ka lang, nak. Huwag kang humiwalay sa amin, nak.
Dito ka lang sa ano, sa gitna namin ng mama mo.
Kasi maraming bandido nagpapaputok pa.
Ayan! Tago, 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 tago. Sobrang putok dito. Parang ano dito. Parang nag-alarma na sila, Dol ba?
Alarma na sila.
Yan. Ah, yan mga tol, no, parang nag-alarma na sila na may paputok na ngayon. Masid-masid muna tayo dito sa ano.
Ito naman at
Sobrang dami dito mga lipuris ni Commander Edwin.
sobrang dami ng mga alipores ng Commander dito. Sa alipores lang hahuntingin natin.
Mm.
Wala na mga nagpuputok.
Ah!
Nak!
Opo kayo. Opo kasi may putok. Ingat ka. Akong bahala dito sa anak mo. Akong bahala dito sa anak mo, idol. Dapo. Ta. Ako lang, ako doon. Sige, takot, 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 takot.
Ika rito.
Ta. Yan ka nak. Ito, dito mag ano tayo doon, doon, no? Dito tayo sa ano, mga ano, landong.
Ano tayo doon?
Kung sa Bisaya pa, landong.
Hmm, tara, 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 tara.
Kasi ano, yung Tagalog ba yun sa ano? Grabe, sobrang daming putok dito.
Tara. Yes.
Kasi kami. Pahinga muna tayo dito.
Ano tayo dito?
Hindi tayo pwede magpadalos-dalos.
Sige, sige lang tayo. Hindi tayo pwede magpadalos-dalos na. Hindi tayo makakalabas agad kasi maraming mga alipores na bantay.
Buti naman at hindi kanila sinaktan. Sabi ko nabuhay ka pa, hindi ka pa naging alay at namatay sa gutom.
Mm.
Yun ang narinig ko doon sa mga alipores na kinausap ko.
Mo, yun, yun ang dapat ah. Uh, sana makarating tayo sa ano, sa yung bag natin na iniwan doon. Kasi may ano tayo doon. May pagkain.
Tingnan mo at may bag si Elektra doon na iniwan doon sa ano.
Mm.
May pagkain daw doon.
Mm. Para
Ako naubos na kanina.
mm.
Hindi ko naman alam na.
Dalawa kasi yung ano ko, yung bag ko iniwan ko doon sa ano.
Hindi ko naman alam na may may kukuha pa siya ngayon.
Mm.
Kaya naubos ko yung pagkain ko, tubig na lang ang dala ko.
Mm. Parang may naririnig po kami dito nag-usap sa may bandang unahan mga tol. Tago, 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 tago.
Murtad. Murtad. Ay, naman sige.
Ayan pa mga tol, may dalawang, may dalawang mga alipores ni Commander Edwin mga tol.
Dito ko pa di. Naman. Wala akong kasama dito. Dito mo. Ayan. Eh, balik tara. Eh, magbantay muna ako dito. Ingat dyan ah. Oo. Ako doon sa mali.
May nang gumagalaw pa doon. Ayan po yung isa. Ayan po yan. Hawakan mo yung kamera mama mo. Hawakan mo. Tara, balik tayo, balik tayo.
Buti na lang hindi kami nakita ng dalawang bandido na nakaano.
Upo ka, upo. Saan ang daanan ng natin ngayon?
Yan.